Ayan o. So, ganito. Mali. May ano dito oh. Restaurant. Private. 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 Oh. Wala lagi kuha ng mga kuan. Ang ilang gina ano mga work kanila yung sagbot. Pero kanang mga ingani hmm, ka-attract mo sa mata gud. Huh. Sige ito. Wala ko ni kay na ilang tao. Ay nami sa road. Kuya, oh. May mga binan. Daghang kay sila oh. Wala, mapaakan gani ka Marlene eh. Malaing color ay. Nindot kay color oh. Wala ko naong be. Kay kada kasugat ako maglingi man. <laughs> Magtan-aw man kay ako man. <laughs> Nag-jacket-jacket nung kog uh, nagpandong kog jacket. Ay init <laughs> man kayo. Eh magpandong-pandong kog jacket eh. Mga tao kasugat nako maglingi man. <laughs> Kung sa kay dagway nako no nga maglingi man sila. <laughs> Kuti tan-aw nako kung dagway bing anong maglingi man sila niya magkatawa. <laughs> Ay ako ra siguro mag-ingani. <laughs> Ay nako Marlene. Niingon sila ba? Nga kaitom niya mahadlok. <laughs> Mahadlok maitom. Pandong-pandong pa man. Nga itom naman na siya. <laughs> Masiguro matawa sila. Kay ako rin maging ani. Pero kung bana nga nagkalo, o man niya ginalingi. Ako raman. <laughs> Niya magkatawa sila. <laughs> Ah, init bitaw kaayo. Di magpandong na lang ko kay nalimtan man ako akong kalo.